1 peso na matagal ko nang hinahanap at pwede ko nga pong bilhin sa halagang 4,000 pesos. Dati 2,000 lang po ito binibili, ngayon po 4,000 pesos na dahil sa taas ng demand nito. Kaya po kung meron ka nito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala akong bumibili ng mga 1 peso NGC coin. At ang taon ko pong hinahanap ay year 2018. Napaka in demand po nito dahil marami pong kolektor o nag-aagawan sa barya na ito. Isa na po ako dito, mga ka-old coin buyer. Kaya po kung makakita po kayo ng year 2018 na upper mint mark, ganito pong klase. Basta po year 2018 ay mag-message po agad kayo sa akin at bibilhin ko po yan sa halagang 4,000 pesos. Opo, 4,000 pesos na po ang katumbas ng mga ganitong klaseng 1 peso NGC coin dahil nga po sa taas ng demand nito at dahil maraming kolektor ang nag-aagawan sa barya na ito. Uulitin ko po, 2018 upper mint mark po ang hinahanap ko sa mga ganitong klaseng 1 peso NGC coin. Kaya po, kung makakita po kayo ng ganito, huwag po kayong mahihiyang mag-message sapagkat agad na agad ko po kayong re-replyan kung sakaling hawak nyo po ang ganitong klaseng 1 peso na aking hinahanap na talaga naman pong napaka-rare at hard to find na talaga. Sa sobrang hard to find po nito, yung iba, ang taas na po ng presyo nito, yung iba umaabot na ng 5,000, 6,000. Depende po yan sa kondisyon ng inyong hawak na barya. Pero kung maganda naman po talaga ang kondisyon at yan po ay brilliant uncirculated condition o yung halos napakakintab pa at wala pang masyadong gasgas, ay hindi po talaga yan tatanggihan kung ang presyo nyo po ay mas mataas sa 4,000, mga ka-old coin buyer. Kaya po inuulit ko po, i-check nyo pong maigi ang mga hawak nyo na 1 peso na ganito na si Jose Rizal. Ito pong bagong 1 peso NGC ito po. Dahil pwede po yung magkahalaga ng 4,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap. Maraming maraming pong salamat.